Gretchen Barretto excited na excited ng maging lola. Kaya naman para sa kanyang anak na si Dominique ay sinurpresa niya ito ng baby shower at nag-invite ng mga very close friends sa kanilang bahay. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Gulat na gulat nga ang anak ni Greta na si Dominique sa pasabog niya dahil pagpasok ng bahay ay hindi akalaing may nakahanda palang sorpresa at madami na ring bisitang naghihintay sa loob, kasama na rin ang asawa nito ang si Dominique. Sobrang saya ni Gretchen na magkakaapo na siya at ito ang kauna-unahang apo niya. Kaya naman lahat ay ginagawa niya for Dominique at todo alaga rin siya dito. Kitang-kita rin sa face ni Greta na ready-ready na siya sa pagdating ng kanyang apo at sa pagiging lola niya. Maraming ang inihanda si Lola Greta para sa baby shower ni Dominique. Ang sososyal din ng mga pagkain at mga bigatin din ng mga bisita nila sa kanilang bahay. Very simple pero eleganteng tignan ang handaan nila sa mismong bahay ni Greta. At ang mga regalo ay hindi rin mabilang sa sobrang dami. At hindi rin basta-basta ang mga regalo dahil talagang mga mamahalin at luxury items pa nga ang regalo para sa parating niyang apo.
Have together. So it's nice to know that we have such a and Chapo and it's myself, Dom, Chapo, and O are very blessed to have all of you around us and to know that we have such a strong support network. Um, thank you for all the guidance, uh, especially from the moms and dads, uh, for uh, helping us get to.
Ilan lamang sa mga naging bisita ni Greta sa baby shower ng anak na si Dominique ay ang mga malalapit na kaibigan gaya ni na Doktora Ivy at ang asawa nitong si Doctor Teo. At ilan pa sa mga close friend or best friend ay si Mimi na talaga namang laging nariyan tuwing may handaan sa bahay ni Greta.
Cheers, Mimi Ken. Cheers!
Naghanda nga rin ng mga ilang pag-games itong si soon to be Lola Greta dahil pandagdag aliw din ito sa mga bisita at syempre lalo namang nagustuhan at nasiyahan ang mga bisita nila.
Tuwang-tuwa rin ang mga batang bisita dahil sa mga inihanda nitong sweet treats ni Lola Greta. Talaga namang may sariling table ang mga cakes and pastries at syempre love na love ito ng mga bata.
Get the big one. This one.
Why not get the cake?
We will have to wait for Ate Dominique to slice it.
I got the money.
No one know it has a baby hair, Tommy. Look, it's so pretty.
Not yet.
This one.
Why not get the cake?
We will have to wait for Ate Dominique to slice it.
I got the money.
No one know it has a baby hair, Tommy. Look, it's so pretty.
Not yet.